Gagawa siya ng ano, irok. Gagawing walis. Mas matibay ito kaysa dahon ng niyog. Ito yung dahon ng irok. Irok nga. Kano benta? Ha? Magkano benta?
Ah,
Yan, magkano benta?
bibigay ko lang yan.
Ha?
Bibigay ko.
Bibigay lang.
Yung dante.
Ah, pang-inom.
Kahit okay. Oo, pang bibilang nun.
Irok. Okay.